Sumuko ang isang babae na sangkot umano sa pambubudol at panghuhuthot ng pera mula sa mga nakikilala online. Giit naman ng suspect, biktima rin siya dahil ginamit lang siya ng ex niya na siya raw tunay na scammer. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Kusang loob na sumuko sa mga pulis ang babaeng ito matapos masangkot sa panibagong kaso ng love scam. Lalo't mayroon na raw warrant of arrest laban sa kanya. Pero giit ng babae sa PNP Anti-Cybercrime Group, hindi siya ang scammer, kundi ang dating ka-live-in niyang foreigner.
Nagkaroon sila ng relationship a period of 9 months. Magbubukas daw sila ng bank account para kung saan lahat ng kikitain niya ay ipapadala niya dito sa account na to.
Wala raw kamalay-malay ang suspect na sa kanyang bank account pinapadala ng kanyang ex ang perang nahuhutot mula sa mga nabibiktima online. Tingin ng ACG, hindi malabong nakipagrelasyon ng foreigner sa Pinay para gawing kasangkapan sa panloloko.
Ang tawag nga namin dyan ay mule. Siya ang mule account. Na para bang ginagawa ng foreigner ay ginagawa niyang gateway itong <laughs> isa para hindi siya directly masasabi na suspect o siya yung talagang nanloloko.
At dahil nga sa babae nakapangalan ng account, siya ang naging target ng operasyon ng mga pulis. Tumataginting na 840,000 pesos ang unti-unti raw na i-transfer sa account ng babae. Pero sa laki ng halaga na yan, hindi pa rin inaalis ang posibilidad na kasabwat siya sa scam.
Para kang accessory to the crime. So, ibig sabihin, accessory ka dahil ginamit yung pangalan mo sa proceeds na illegal. Wala kang kasalanan. O sasabihin na, may kasalanan ka. O ang korte ang magde-design yan.
Nananatili sa kustodiya ng PNP-ACG ang sospek na nahaharap sa reklamong estafa. Tumanggi naman siya magbigay ng pahayag sa media. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.